Maaaring magsumbong sa nine one one emergency hotline ang mga estudyante na biktima ng bullying. Ayon kay P N P Chief Police General Nicolas Torre the third, kabilang sa mga tinututukan niya ay ang mga insidente ng bullying sa mga estudyante. Samantala, sinabi naman ng Coordinating Council of Private Educational Associations o COCOPEA na kung mayroong insidente ng bullying sa labas ng paaralan at outsider ang pasimuno, pabor sila na rumesponde ang mga polis.
Kung ang tinutukoy po ay bullying, meaning any criminal act, no, against uh, any person using violence, eh, definitely malaking bagay po ang tulong ng P N P.
Ngunit ibang usapin na anya kung uh, insidente ng bullying ay naganap sa loob ng paaralan.
Bullying is not defined as a crime. Uh, so dun pa lang, eh, makikita na natin na this is not a, a police matter. There is a law that provides how this will be addressed by the schools.
Ang tinig ni Attorney Joseph Noel Estrada, Legal Counsel ng Coordinating Council of Private Educational Associations o COCOPEA.